Nananatiling lubog sa baha ang poblasyon sa bayan ng Pandan, Antique, maging ang hospital ay pinasok din ng baha dahil sa magdamag na pagbuhos ng ulan dala ng habagat. Hanggang baywang din ang baha sa palengke sa lugar. Samantala, nakuna ng video ang pagtangay ng baha sa isang tanker truck sa ginagawang spillway sa barangay Pandanan, Lawaan, Antique, Huwebes ng hapon matapos bumuhos ang malakas na ulan. Sapul din sa video ang pagkahulog ng isang bahay sa ilog at natangay ng malakas na agos ng tubig sa barangay Yapo, Barbaza, Antique, Huwebes din ng hapon matapos tumaas ang level ng tubig sa ilog. Sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Antique, ay nasa five hundred forty-five na pamilya ang inilikas dahil sa baha at landslide. Namigay na ng mga food packs at mga kagamitan ang lokal na pamahalaan ng Antique sa mga nasalanta ng habagat. Dahil sa masamang panahon sa ilang lugar sa bansa, kinansila na ang mga pasok sa pribado at pampublikong paaralan sa lahat ng antas sa bayan ng Pandan, Anini-y, Barbaza, Belison, Patnongon, Lawaan, San Remigio, Sebaste, Tobias Fornier at Valderrama. Kansilado din ang pasok sa mga lungsod at bayan sa Negros Occidental tulad ng Candoni, Binalbagan, Isabela, Cauayan, Hinigaran at Sipalay. Para sa agenda, Joven Escaniel, D W R Abante Radyo.
Ah, okay, Ah, pwede bang magtanong, ah, Joven? Kasi mayroon na bang update sa pangkalahatang pinsala sa buhay at ari-arian?
Ah, sa ngayon, Corina, patuloy pa ang pagkolekta ng mga datos ng lokal na pamahalaan ng Antique sa lahat na halaga at mga pinsala na dala ng habagat, Corina.
Okay, at ang mga inililikas ay may paglalagyan ba naman ng lahat ng pamilya? Mahigit limandaan yata.
Opo, nasa iba't ibang uh, uh, relocation area ng uh, evacuation area ng uh, lalawigan ng Antique ang mga nailikas na pamilya, Corina.
Okay, maraming salamat, Abante Radyo Reporter Joven Escaniel mula sa Panay Island.